Paglabas ko nga ng kwarto, ang ingay nila kasi nilabas pala nila yung drone. Gusto nga nilang pumunta ng sunken garden kasi paliliparin nga raw nila tong drone na to. Kaya ang sabi ko sa kanila, sasama ako. Ito nga yung drone na binili ko sa Amazon nung nandun pa ako sa Japan. Pinagpraktisan ko talaga to kaya ang dami niya ng mga tape kasi nabali na talaga yung mga protector niya.
Sobrang
Sobrang kawawa nga tong drone na to sa akin nung pinag-aaralan ko pa siyang lumipad. Hindi na nga muna nagtinda si Carlos kasi linggo na nga lang nga din siya magtitinda. Isasabay na nga sa pagtitinda namin ng biryani. Kaya family day nga kami ngayong lima. Alas tres na nga to ng hapon, buti na nga lang nga din at makulimlim kaya hindi rin mainit sa biyahe. Sinama na nga din namin yung mga aso para makatakbo-takbo din sila ng malayo-layo. Dito na nga kami sa may sunken garden, malapit nga lang nga din to sa bahay.
Andito
Ang dami din nga mga estudyante dito na mga nakatambay rin. Kung ano-ano nga ang mga activity sa school nga yung mga pinapractice nga nila. Pagkalapag nga namin yung mga aso namin tuwan-tuwa talaga, naghahabulan sila. Doon nga sa bahay, hindi rin sila makatakbo ng ganyan kasi nga maliit lang din yung space doon. Pumunta na nga dito sila Geraldine tsaka si Carlos sa may patag para itry na nga nila yung drone paliparin. Kinonek na nga rin ni Geraldine sa phone niya yung controller. Medyo nahirapan nga siya i-set up nung una. Tinatanong nga niya ako kung paano. Eh, nalimutan ko na rin to kasi sobrang tagal na rin. Tsaka yung apps kasi na ginagamit ko para dito, nandun sa isa kong phone na nawala na nga ni Gerald.
nung naiset
Set up na nga ni Geraldine, nahirapan naman siyang paliparin kasi nga parang hindi na kaya ng drone lumipad. Para kasing may problema yung battery niya dahil lumobo na, kaya siguro hindi na talaga siya makalipad ng mataas. Kinuha din nga ni Tantan yung drone para siya na ang magpalipad, saka siya tumakbo-takbo.
hindi na umandar. Lobo na kasi yung battery niya, sobrang tagal na eh. <laughs>
Madami din nga ang mga nagtitinda dito kaya bumili nga kami ni Geraldine itong chicharo na to.
Nagdala din nga sila Geraldine ng pangsapin kaya naupo nga muna ako dito. Maya-maya nga lumapit sa akin si Talia.
Ah, Talia? Anong gawa mo? Ha? Ma'am. May nagpa-plat pa doon. Sila o tuwan-tuwa o mga nakalabas. Kasi doon sa bahay hindi sila makatakbo ng ayos. Tuwan-tuwa sila. Sarap ng fish cracker. Dahil di namin napaandar yung drone. Ayan, balik na kami dito.
Bumili si Geraldine ng chicharon.
Chicharon! Chicharon!
Oh, taw-taw daw si ano.
Sausaw.
Taw-taw.
Up!
Tingnan.
Mm,
Nangita ka sa vlog, tanga. Sabi mo, ang tako pala, tata, patay gutom pala to. Sabi sa'yo sa ano, di <laughs> Ay, bola, ba't chinicharon mo yung ano?
Kaya pa nga ako.
Ang sarap nito, no?
Oo nga, mas gusto ko to kasi dyan eh.
Balat ng baboy lang.
Pakain mo nga kay Bella.
Bigyan mo kay Bella.
May buhok.
Ang kay siya, kakain siya.
May buhok.
Kakain siya.
Oo nga, no?
Balat kasi yan, balat.
<laughs> Ganun ba yata? Kaya ba yata?
Inabot din nga kami dito ng dalawang oras bago nga kami umuwi. Excited pa naman si Carlos at saka si Geraldine na paliparin yung drone.
So yun na guys, hanggang dito na lang yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!